Tuloy-tuloy ang pag-ikot ng barkong ito dahil siguro sa pagbago-bago ng agos at saka ng hangin, no? Kaya habang palapit tayo ng palapit, palayo siya ng palayo. Distansyahan na lang natin, baka magbago yung ikot, palapit sa atin, tatamaan tayo. Hello YouTube! Hello Facebook! Here we go! Tapos na tayo nag-unload ng ating daladalang molasses mula sa Bais City, Negros. At ngayon ay pumull out tayo sa pier. At tayo ay naatasang mag-shipside loading. So molasses pa rin yung ating ikakarga. Kaso nga lang, si shipside tayo sa isang foreign vessel o tanker vessel na may dalang molasses. So nandyan sa laot yung tinutumbok natin na tatakpan ng ating rampa. Nandyan yung dikitan nating barko. At ayan na, abutan na natin ang barkong dayuhan na may kargang molasses na ating didikitan. Kaso nga lang, nagbago ng position. Ayan o, nakatalikod na sa bundok. Kanina nakabalagbag sa bundok yan. Ayan, dahil siguro sa pabago-bago ng hangin, easterlies pa kasi ang hangin na umiiral sa ating bansa ngayon. Tapos pabago-bago din ang agos kaya tuloy-tuloy yung ikot ng barko na ating didikitan. Minsan amihan, minsan easterlies, minsan habagat. Kaya yung barko tuloy-tuloy ang pag-ikot. Ang hirap lapitan, habang lumalapit tayo palayo siya dahil sa tuloy-tuloy yung kanyang pag-ikot. So layuan na lang natin, baka magbago ang ikot, tatamaan tayo. Habang tuloy-tuloy ang pagbago-bago ng posisyon ng barko, layuan lang muna natin. Lapitan lang natin pag alam nating steady na siya. So ito na yung hinahantay natin, yung mag-steady yung barko, mag-steady siya, no? At medyo kalma na rin. Kaya pwede na natin siyang lapitan. Ayan, kung mapapansin nyo, kanina sa ating unang attempt na dikit is background niya yung kabundukan. Ngayon, yung background niya, yung ating pinanggalingan na. Ayan o. So bumaliktad pala siya, bumaliktad. Nagkataon naman na habang nag-execute siya ng pagbaliktad niya, nagkataon na nag-attempt tayo ng pagdikit, no? So buti, na-monitor natin agad na gumagalaw siya.
Oh, delikado, delikado pag sugurin natin na sugurin. Baka babaliktad yung agos or yung hangin, babalik yung pag-ikot ng barko, masampal tayo ng barko, no? So baliktad, pag tayo na ano pa naman, medyo masaklap dahil tayo na yung nasampal, tayo pa yung magbabayad dahil nakaangkla yan eh, naka-steady lang yan siya eh. Tayo ang palapit, no? So ngayon naka-steady na ito siya, wala nang galaw, naka-toda atras tayo, toda abante ang kabila para makuha natin yung kanyang posisyon, no? So dahan-dahan lang, dahan-dahan para iwas pusoy. Oh, ayan, kanina first attempt natin, background natin is yung kabundukan. Tayo ngayon ang nasa yung kabundukan kanina na naka-background sa barko, nasa likuran na natin. Ngayon yung background niya, yung pinanggalingan na natin na pier. Bumaliktad siya, bumaliktad. Habang hinuhuli natin yung kanyang puwitan kanina, minsan natutumbok natin yung kanyang abim, no? Kanyang tiyan, hanggang sa minsan natutumbok natin yung kanyang ulo, kanyang unahan. Parang nag head to head tuloy. May pagkakataon pa na salubong. Ngayon, steady na siya. Steady na siguro yung agos. Di na nagpabago-bago. Tapos, yung hangin din, nag-steady na, nag-steady. Ang weather update kasi ng PAGASA is easterlies affecting over the country, no? Easterlies affecting over the country. Pero yung actual na ihip ng hangin, yung malakas talaga easterlies. Tapos biglang kakalma, maghahabagat, iihip yung habagat ng kaunti. Tapos minsan mag-aamihan. Wala pa talagang season ng habagat o amihan man, no? Kasi pabago-bago, kaya paikot-ikot yung barko kanina eh. No? Sige, sige, paposisyonin lang muna mga lubid bago tayo didikit ng gusto. Saan ba yung spotter niyan? Saan ba daw banda tayo?
At sa wakas, ayan, nakakabit na yung lahat ng mooring line natin. At ang distansya ng barko at ng barge ay nasa 2 meters. So kusa nang didikit yan, tisahan na lang yung mga mooring line. Dahil pag yan ay ginamitan pa natin ng makina, baka mapalakas yung galaw ng barge at tatama doon sa gilid ng barko, magasgas. Good afternoon! Ayan, kahapon ng hapon, nakadikit tayo dito sa foreign vessel at lumipas ang magdamag. Yan, malapit na tayong mapuno. Medyo matagal dahil stripping tayo, kumbaga nagsasaid ang barko. Ito yung pagitan ng barko at saka ng barge natin. Ayan, oh. Nakaumang yung ating hose mula doon sa taas. So mabagal na yung loading dahil nagsasaid na ito sila eh. Kumbaga iniipon doon sa loob ng <coughs> budiga ang molasses tapos ibubuga dito sa atin dahil pang ilang barko na tayo. Bago tayo dumikit, nakailang barko na ang nakadikit dito kaya nagsasaid na sila. Medyo matagal. No? Ayan oh. Oh. Patay. Hindi nagbubuga yung kwan, hindi nagbuga yung hose. Baka iniipon pa doon sa loob tapos pag naipon na, saka pa ibubuga dito sa atin. Ito yung balbula, no? May special tools na ginagamit yung ating tropa dyan para mapihit yung balbula sa baba para mabuksan yung valve at lilipat sa kabilang tangke yung kargadang molasses, no? Yung hose na yon hindi na yung tinatanggal doon. So hanggang dito na lang. Hantayin na lang ang sunod nating video.